Alamin pa natin ang kwento ng ating mga mangingisda sa Manila Bay kasama si Mobile Journal Francis Orcio. Francis, gaano ba katagal nila kinikita ng mga mangingisda yung 250 to 300 pesos?
Pops J, itong mga mangingisda nga sa Isla Puting Bato or yung mga pupunta sa Manila Bay para mangisda ng mga iba't ibang lamang dagat. Karaniwan daw noon yung oras ng pangingisda nila kapag 15 minutes nakakahuli na sila ng mga 2 kilong lamang dagat. Pero ngayon yung 300 pesos na kailangan nilang kitain, nasa ano yan eh, 3 hanggang 4 na oras. Ganun nakatagal yung tinatagal nila na pumapalaot doon sa tubig dahil nga din dito sa epekto ng El Nino and at the same time yung kalidad ng tubig doon sa Manila Bay.
Dahil ba sa epekto ng El Nino, eh kumakaunti yung mga laman dagat dyan o talagang dahil mainit ang panahon? Paano ba ang paliwanag dyan?
Yes, Pops J, ito yung nangyayari kasing El Nino ngayon. Pinaliwanag na rin ng BFAR na may epekto rin talaga yung mainit na panahon sa production ng mga halimbawa isda or iba't iba pang lamang dagat sa anumang klaseng uri ng tubig.
Oo. Oo, oo. Oo.
Pero dahil nga dyan sa Manila Bay, marami kasing mga proyektong ginagawa, yung reclamation projects, dredging dun sa seafloor or dun sa pinaka bottom ng dagat or ng Manila Bay, naapektuhan din talaga yung production ng mga species doon.
Yan, oo, oo. Oo. Nabubulabog yung kanilang ecosystem din, eh, no?
Yes.
Pwedeng sabihin na gano'n. Eh, pero 2 hanggang 3 oras, eh, wala bang hinihimatay ng mga mangingisda <laughs> dyan? Oo.
Actually, Pops J, ito nga yung parang iniinda rin ngayon ng mga mangingisda doon kasi ngayong tag-init, lalo na yung heat index natin umaabot ng mahigit 42 degrees Celsius dito sa Metro Manila, yun yung isa sa mga nararanasan nila, yung nahihilo habang nangingisda, tapos minsan habang nasa gitna sila ng dagat, doon talaga nila nararamdaman yung epekto ng tag-init.
Oo. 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 Oo.
Kaya yung iba, imbes daw na bumalik muna doon sa, kumbaga doon sa pampang, ang ginagawa nila, lulubog daw sila sa tubig para naman maramdaman nila yung malamig na tubig.
Pampang, oo. Para lumamig ang kanilang katawan.
Tapos kapag medyo naka ano na sila, kumbaga nakahinga na sila ng maluwag, babalik na sila sa bangka, tapos doon na sila magde-decide bumalik ng pampang.
Oo. Kapag malamig ang panahon, siguro yung 2 hanggang 3 oras, eh, sisiw yan sa mga mangingisda, no?
Yes, Pops J.
Ano ba kanilang mga nabanggit mo kanina, no?
Mhm.
Alimasag, di ba?
Mhm. Mhm.
Ano pa ang mga lamang dagat ang pwedeng hulihin dyan?
Bukod dun sa alimasag, Pops J, ang pinaka nahuhuli din nila yung tahong, tapos kung may mga ibang, kung halimbawa maganda yung produksyon ng mga isda, meron din daw silang nahuhuling tilapia o kaya bangus.
Oo. Okay, shellfish. Oo.
Pero dahil nga dito sa Manila Bay, marami yung reclamation projects and yung dredging doon sa seabed ng dagat. Minsan may mga nahuhuli din silang tampalpuke, yung, <laughs> di ba?
Ano ulit? <laughs> Ah, okay.
Tampalpuke. <laughs> Yung tinatawag nating flounder fish.
Nabalita na natin yan. Oo, oo.
Kasi yung mga ganong klaseng isda, sa ilalim lang talaga sila ng dagat naninirahan, pero dahil nabubulabog sila doon sa kanilang tirahan, umaangat sila.
Oo, oo.
So ngayon, aksidente silang nahuhuli ng mga mangingisda doon sa Manila Bay.
Yung mga mangingisda dyan, eh, may mga kahilingan ba sila sa lokal na pamahalaan o sa gobyerno?
Actually, Pops J, yung pinaka hinihiling lang naman talaga nila mula sa gobyerno, especially sa LGU ng Manila, is yung kagamitan or makinarya sa pangingisda. Kasi kung titingnan ninyo, yung mga ginagamit nilang mga bangka, maliliit lang talaga.
Diskarte lang siguro yan, oh.
Maliliit lang. Tapos mga yung gamit nila, halimbawa sa panghuli, sila lang din gumawa. So ang gusto nila parang bigyan sila sana ng, halimbawa ng gobyerno or ng DA man lang ng mga kagamitan, assistance.
Assistance, oo, oo.
Kasi parang matagal na silang nangingisda doon, ilang dekada na, pero dahil nga nandun sila sa lugar kung saan parang yung tinitirahan nila is hindi din naman din sa kanila, parang hindi din talaga umaabot sa kanila yung tulong.
Oo. Siguro at pag-assiste lang dahil napakainit nga ngayong tag-init, no? Hindi summer, tag-init, ha?
Yes, tag-init.
So, okay.
<laughs>
Maraming salamat, Mobile Journal Francis Orcio.